Welcome back sa aking channel, Kusinerong Maglulupa nga para alam mo. For today's vlog nga, papakita ko sa inyo kung paano mag-prepare ang mga kusinero. Una ko ang ginagawa, chinek ko muna yung mantika, kung pwede pa siya. Take note, mahal ang mantika. Kaya huwag magtapon yan, nakikita nyo naman malinaw pa. After ko nga masala yung mantika, pumunta na agad ako dito sa chiller para i-check yung mga kailangan kong gawing sauces. So sa nakikita ko, all goods pa naman ang aking mga sauce. Pero kailangan i-double check pa rin natin, lalo na yung mga expiration date. Baka mamaya expired na pala yung mga sauce na reserve mo pa. Mahirap kaya makomplain. Kaya kailangan double check lagi, ugaliin nyo yan. Kaya kayo, i-check nyo lagi yung expiration date. Pag expired na, tapon na. Syempre, ano pa bang gagawin dyan? At dahil all goods pa nga yung mga sauce ko sa chiller, so ito na nga muna ang ginawa ko. Gumawa lang muna ako dito ng sukang puti. Kasi nga ang suka namin dito is dalawang klase. Yung ibang guest kasi namin, ayaw ng may toyo na may Knorr seasoning. Ito ang hinihingi nila. Syempre, hindi pare-parehong gusto ng tao at ang panlasa nila. Kung ayaw nila nun, ayaw nila nun. So wala ka dun magagawa. Kung anong gusto nilang hingiin, yun ang ibibigay mo. Kasi nga guest sila. Ika nga, customer is always right, di ba? Nilagyan ko nga lang yan ng mga pampalasa. So ayan na nga, nung nalagay ko na lahat ng pampalasa, ayan. Minekos-mekos ko na nga yan, insan. Tinornado-tornado ko pa yan, insan. Ilang mekos-mekos na ang inabot niya na tornado-tornado. After nga niyan, syempre nilipat ko na siya dito sa aming lagayan. So after ko na nga siya magawa, sinunod ko na nga itong mga condiments. Yan yung sili. Na-chop ko na siya. Sinunod ko na rin tong white onion para pang saute. Hindi mawawala yan sa lahat ng niluluto namin. Napaka-importante nga yan sa kusina kahit saan naman gumagamit ng onion. Hindi mawawala yan. Syempre katambal lagi ng bawang yan. So halos patapos na nga ako dyan. Kaya ito na yung mga sinunod ko. Yan, nilabas ko na nga yung mga karne namin para mataw na siya. Kasi mahirap yan pag frozen pa yan, ima-micro mo pa yan. So pilit siya pagka hindi mo agad nilabas. Kaya kailangan yan, matuto mo na agad siya para malambot talaga siya pag niluto at mabilis. Wala nang hassle syempre. Pangit din kasi pagka frozen tapos ima-micro mo, kumukunat yung karne. Lalong lalo na yung mga meat na tulad ng pata, pag minicro mo yan na frozen, so kumukunat na yung balat niyan. So nawawala na yung crispy niyan. Kaya pangit pagka pilit ang pagkatuto niyan. Kaya kailangan ito muna agad yan habang maaga pa. So may oras pa naman syempre, ginagawa ko na yan. Iwas hassle na rin kasi yan. So ayan nga, sunod nagsaing na rin si Chef Otits, mabisa. Para mamaya kakain na lang. So nagluto na nga rin kami ng uulamin namin. Fried chicken na lang ang inulam namin para mabilisan na lang naluto. Kasi walang maisip na luto. Paulit-ulit na nga lang yung kinakain namin na ulam. Kung di baboy, manok. Bihira lang kami makapag-isda dito kasi nga yung mga kasama namin parang ayaw naman ng isda. So kami ni Chef Otits, sanay kami sa kumain ng isda. So habang nag-aantay nga maluto yung ulam namin, nag-check na muna ako ng inventory.